Yan. Hugasan muna natin itong mga buddy, oh. Paa ng manok, oh. Paa ng manok. Pampulutan natin to. Ito naman may isda. Ano to? Dalawang putahe. Ganun lang ang buhay. Kailangan sakyan natin ng ano. Linisan muna natin yung ano, paang manok. Yan. Oh. Putulan natin ang paa kasi may mga paa pa. Ganyan lang yan, oh. Oh. Ah, ganyan lang yan, oh. <laughs> Ah. Ito na yung pala yung ano, isda. Halo na natin yan dyan. Panglaga yan, pangsabaw. Para masarap. Ah. Ito yun. Paa. Kasi yung binilhan ko nito, ano, hindi pa tinanggalan ng paa. Tamad din magtanggal eh. Ay, kuko pala, kuko, sorry. Paa naman ako ng paa eh. Kuko. Ayan oh. Mahaba pa yung kuko niya. So, tayo na lang magtatanggal ng kuko. Sipag naman tayo eh. Oh. Halatang halata yan mga buddy, may kuko pa yan oh. Oh. Diba? Wala yan, panis yan. Tatanggalin lang natin yan bago adobo. Ganito lang yan, kasimple. Diba? Tanggal lang kuko. Yan mga buddy, nalinis na natin lahat oh. Yan. Yung paa, nalinis na natin yung paa. Isda naman yung ating lilinisin ngayon oh. Para ganyan lang yan. Butasan lang natin ng ganyan. Ganyan. Parang hindi butas ah. Lang, parang hindi matalas yung ano natin ah. Ah. Ito, talas na. Bilis lang kumano. Yun oh, ganito yung isda dito. Eh, ano lang natin yan, pangat mga buddy.
Pangat natin yan mamaya. Ito yung ating lababo na maliit. Yan, isang piraso. Sasabawan ko lang itong mga buddy ng ano, kamatis, na maraming kamatis. Para masarap. Masarap ang kain. Yung ano ng manok, pulutan natin yan. Pampulutan yan. Okay.